Ayon po ako sa sinasabi ni ah, Ambassador Locsin na hindi naman inaresto si Presidente Duterte ng I C C, kundi inaresto at sinuko ng Republika ng Pilipinas ang isang Pilipino na matanda, may sakit, at pinapatunayan to ng tatlong hearing na ginanap dito sa Senado. Ang liwaliwanag. Kaya talagang nakakalungkot, nakakalumo itong nangyari sa atin.
Pero ma'am, as ambassador, okay lang po yung ganung statement ni Teddy Boy Locsin?
Ay hindi ko alam, hindi kasi ako diplomat at nag-umpisa si Teddy Boy bilang writer, media, katulad ninyo, at ah, naging politiko. Hindi naman siya diplomat, kumbaga.
So, as a diplomat, pwede ho ba yung ganung statement sa kanya?
Hindi ko alam, hindi ako diplomat eh. At hindi ako diplomatic din. Sorry.
<laughs>
Ma'am,
Baba konti mic, baba konti mic.
Ma'am, on cam lang po yung ah, usap-usapan tungkol sa pagiging state witness ni Martin Romualdez. Ano po?
Ano ba naman sila, yung mga dapat state witness, eh hindi yung pinaka-guilty. Ano ba naman yan? Eh talaga naman na tinutumbok ng sangkatutak na ebidensya na sa Kongreso nagmula ang ah, iba't ibang kalokohan. Kaya't uh, kinakailangan suriin natin maigi, pambihira naman, magbibida-bidahan pa ngayon.
Ma'am, may mensahe ka sa I C I.
Sorry?
Mensahe niyo sa I C I.
Ay, hindi ako nakikialam dyan. Independent daw sila. Daw.
Ma'am, from the Duterte Bloc, ano po ang next na napag-uusapan niyo ba for former President Duterte? On house arrest, since hindi siya na-accommodate?
Parang lalamunin ko na yan. Sorry.
Ano, meron po bang pinag-uusapan ngayon ng Duterte Bloc for former President Duterte?
Atras, atras, ah, baba konti, baba konti mic. Okay.
Ah, magtitipon-tipon pa kami kasi on break kami ngayon at nakatutok kami lahat sa budget kasi baka kung ano na naman maisingit, nakita natin mismo yung N E P may mga kabulustaguan, ka-, kabulastugan.
Pero hoping pa rin po tayo na magkaroon ng, you know, possibility ng house arrest pa rin for President Duterte.
Ay, hindi nawawala ang aming pag-asa na makauwi ang ating dating Pangulo kasi hindi naman na makatao, hindi naman makapilipino ang nangyari.
Pero ma'am, di ba nireject ng I C C?
Eh, ang I C C naman, yan ang kahuli-huli ang kaso nila. Kapag nawala pa yan, eh talagang, ah, mabubura na sila sa mundo. Kaya pagpipilitan siguro nila na manatili si Presidente Duterte sa kanila.
Ma'am, si Romualdez, willing daw siya na i-publicize yung kanyang S A L N kung utusan siya ng I C C.
Sal.
Eh, wala namang problema yung S A L N. Ang tanong, totoo ba yun?
Ma'am, what,
Yun nga.
Totoo bang yun lang?
ma'am, what do you think is the reason behind bakit humarap siya sa I C I? Anong nakikita niyo dahilan?
Hindi ko alam.
Pero,
Sa tingin niyo handa siya
Panibagong script po yan.
Sa tingin niyo handa siya mag-tell all dun, ma'am, sa I C I or panibagong ano na naman sa sarsuela?
Parang Korean telenovela, bagong plot twist, wag muna tayong lumundag.
So ma'am, hindi mataas ang expectation niyo na may magagawa yung I C I to address itong anomalous flood control?
Hindi, naniniwala ko sa mga members ng I C I, wag lang tayo magpaandar sa kung ano-anong gimmick dyan.
Thank you, ma'am.